Welcome sa Edukasyon sa Pagpapakatao Quarter one, Week five and six. Ang paksa or topic na pag-uusapan natin ngayong uh, araw na ito ay ang pagpapasya at pagkilos tungo sa pagsasabuhay ng kalayaan. Natutunan mo nung mga nakaraang aralin ang konsepto ng nilalaman or ng may kinalaman sa likas na batas moral. Sinuri mo yung mga pasyang ginawa mo sa araw-araw batay sa paghusga ng konsensya. So napatunayan mo na rin na ang konsensyang nahubog batay sa likas na batas moral ay nagsisilbing gabay sa tamang pagpapasya at pagkilos mo. Naisagawa mo rin yung mga angkop na kilos upang itama yung mga maling pasyang ginawa. At ang magiging sentro ng aralin natin ngayon sa week five to six ay ang pag-aaral tungkol sa pagtuklas ng tunay na kahulugan ng kalayaan. Tutukuyin mo ngayon kung anong pagpapasya at pagkilos ang tumutugon sa tunay na kalayaan. Ito ay ang kakayahang tumugon sa tawag ng pagmamahal at paglilingkod. Sa pagtatapos ng aralin nito na inaasahan ng mga kabataan at mga estudyanteng katulad ninyo na maisabuhay o maisapamuhay ang paggamit ng tunay na kalayaan bilang pagtugon sa tawag ng pagmamahal at paglilingkod. Ang sangguniang module o batayan na module na gagamitin natin para sa asignaturang edukasyon sa pagpapakatao ay ang ganun pa rin, Most Essential Learning Competencies Module ng Pivot four A. Sa pagsisimula ng ating pag-uusapan patungkol sa kalayaan ay hayaan niyong ibahagi ko muna sa inyo ang katagang sinabi ni Uncle Ben nung sa Spider-Man. Ang sabi niya doon, with great power comes great responsibility. So malaki ang ibig sabihin nito sa talakayan natin patungkol sa kalayaan, na ang sinasabi lang dito na ang pagkakaroon ng kapangyarihan ay may kaakibat na responsibilidad. Hayaan natin na sa ating paglalim sa ating talakayan ay mas lalo pa nating maunawaan ang hiwaga at ang lalim ng ibig sabihin ng mga katagang ito. Ngayon ang tanong natin, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng kalayaan at paano mo ito maipapaliwanag sa konteksto ng edukasyon sa pagpapakatao? At ilan nga sa mga definisyon or kaisipan ng mga tao patungkol sa kalayaan ay yung walang mananakop na bansa. Bukod, bukod pa doon yung kakayahang sabi or maipahayag yung gustong sabihin at pumili ng mamahalin at magkaroon ng bagay ng kanyang ninanais. At inuugnay rin nila dito yung kakayahang kumilos na walang nagbabawal, yung hindi nakukulong or yung hindi rin nakabilanggo, at yung nagagawa niya, yung ano man yung nais niyang gawin. Yun ang ibig sabihin ng kalayaan para sa iba. Pero ang tanong dito, itong mga nabanggit ko nga ba ang tunay na lalim ng kahulugan ng kalayaan? Ayon nga kay Santo Tomas de Aquino, ang kalayaan ay ang katangian ng kilos loob na itinakda sa tao or ng tao ang kanyang kilos tungo sa kanyang maaaring hantungan at itinakda ang paraan upang makamit ang mga ito. Sa madaling salita, ang pakahulugan lamang nito ay ikaw yung magpapasya ng gusto mo at paano mo gagawin ang mga ito. Pero ang kalayaan sa paningin ng batas ay taglay ng bawat isa. At isinasaad nga ng Saligang Batas o yung Konstitusyon ng Pilipinas, uh, nineteen eighty-seven at Artikulo three, ang kalayaan bilang bahagi ng katipunan ng karapatan. Isinasaad lamang dito na hindi dapat inaalisan o tinatanggalan ng kalayaan yung tao, lalo na sa pananalita o pagpapahayag, maging sa paninirahan. At hindi lang yon, marami pang iba. Dagdag pa nito, sinasabi rin na Ang uh, kalayaan ay maituturing din na isang karapatan. Pero ang dapat na tinatandaan natin na bagamat ikaw or ako ay may kalayaan na karapatang gawin yung mga gusto natin, pero hindi dapat ito nakalalabag o nakakaapekto, lalong-lalo na doon sa karapatan din ng iba. Dahil dito, ang kalayaan ay isang responsibilidad o tinatawag na pananagutan. Tunay nga na with great power comes great responsibility. At ikaw, pag-ala, pag-aralan mo yung lalim ng kahulugan nito. Kaya naman ang tanong, paano nga ba magkakaroon ng kalayaan at kailan mo ito makakamtan? Sinasabi na pagkasilang pa lang natin sa mundong ito ay binigyan na tayo at biniyayaan na tayo ng Diyos ng kalayaan. Sinasabi nga sa aklat ng Genesis na malayang kainin ang lahat ng bunga doon sa hardin ng Eden, pero maliban doon sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng hardin. Sa mga katagang nun sa Genesis na masasabi lamang natin na binibigyan talaga tayo ng kalayaan. Subalit huwag natin kakalimutan yung katagang Uh, paalala sa atin ng uh, Diyos sa Genesis na maliban sa. Anong ibig sabihin nun? Yung maliban sa, ibig sabihin nun, isang responsibilidad o tungkulin na dapat nating sundin at gampanan. Kaya nga, maaaring sa sitwasyon mo ngayon, sabihin mo na hindi ka malaya sapagkat dahil nga hindi ka makalabas dahil sa sularin or suliranin ng pandemya sa COVID nineteen. Marami kang gustong gawin, subalit hindi mo ito magawa dahil nga bilanggo ka lang dyan sa bahay dahil nga may pandemya. Kaya marahil naiisip mo na nalilimitahan ngayon yung sinasabi nating kalayaan diyan sa kalagayan mo ngayon sa gitna ng pandemya dahil nga hindi ka makalabas at hindi mo magawa yung mga nais mong gawin. Kaya ngayon, darating tayo sa punto na kung saan pag-uusapan natin yung mga kalayaang pwedeng magamit upang makarating sa kaganapan ng iyong pagkatao. At ang una sa mga yon ay ang kalayaan ng isip. Alam nyo bang sinasabi na pinakamataas na uri ang tao dahil sa kanyang kakayahan na umalam, mag-isip at magnilay? Taglay yung mga kaalaman na, na naituro or iba't ibang kaalaman na naibahagi sa atin at natutuhan nga sa pang-araw-araw na pamumuhay, na ipapakita yung kalayaan sa pag-iisip sa paggawa ng mga malayang desisyon. Kaya nga ayon kay Clinton Lee Scott na ang sabi niya na ang kalayaan daw sa pag-iisip ang simula ng lahat ng kalayaan. Nang ibig sabihin lamang nito na sa malayang kaisipan nagsisimula ang paglikha sa napakaraming bagay. Pangalawa naman sa mga ito ay ang kalayaan ng damdamin. Dito ay sinasabi na walang sino man ang kahit na sino or walang karapatan ng iba na diktahan kung ano yung mararamdaman ng tao at yung kapwa natin tao or ikaw mismo ay hindi maaaring diktahan kung ano yung iyong mararamdaman ng iba. Dito pwede kang makaramdam ng saya, ng lungkot, ng takot at pangamba. Kasama pa dito yung damdamin na kung saan nararamdaman natin yung pagkakaroon ng awa sa kapwa. Siyempre, hindi rin mawawala dito yung pakiramdam na kung saan yung kalayaan na maghangad ng mga bagay na pangangailangan na maaaring mabuti para sa sarili mo at para sa kapwa mo. Pangatlo naman sa mga kalayaang pwedeng magamit upang makarating ang or marating ang kaganapan ng iyong kapwa ay ang uh, kalayaan ng mga kilos o yung kalayaan sa asal. Dito naman mapag-uusapan na ang kawalan ng anumang pamimilit ay maaaring gawin ayon sa sariling kagustuhan. Ipinapaliwanag din ng maigi dito sa ikatlong um, uh, kaganapan na kung saan malaya man ang iyong isip, ang iyong damdamin at kilos o asal na maliwanag na sinasabi na hindi dapat na maging dahilan ito upang umabuso tayo o lumabi sa paggamit na or na paggamit ng espesyal na kakayahan ng ating karapatan or yung karapatang meron tayo para tapakan yung karapatan ng iba. Kaya naman sa mga sinabi natin ngayon ay uh, dadalhin tayo sa usapin na kung saan magkakaroon tayo ng uh, pag-uusap tungkol sa mapanagutang paggamit ng kalayaan. Dito naman sa pananagutan ng paggamit ng kalayaan, nakakalungkot lang isipin na maraming kabataan ngayon na nasasangkot sa gulo o hindi kanais-nais na sitwasyon dahil nga sa mapanagutang paggamit ng kanilang kalayaan. So hindi na sila nagiging aware sa kanilang ginagawa. At kahit tayo mga kabataan, kayo na nanonood ngayon na marahil guilty tayo sa pang-aabuso ng paggamit natin ng kalayaan na meron tayo. Ano yung basihan nun na sinasabi ko na hindi tayo uh, responsable? Di ba marami nga kayo nakikita na kung saan mga kabataan na nag-aaway-away, di ba, sa social media na kung saan uh, hindi pinag-iisipan yung kanilang mga komento o yung mga sinasabi nila o yung mga salitang binibitawan bunsod ng kanilang emosyon. So somehow, um, sa una, pwede nating sabihin na, ay, gagamit lang ako ng ano na to, ng social media na to. Pero kapag natouch yung emotion natin, may nag-comment doon sa mga post natin, at agad naman iiral yung ating pagkagalit at ating papatulan. So somehow, naabuso tuloy yung ating kalayaan. So sinasabi lang dito na sa pag-unlad ng siyensya at teknolohiya, kung saan mabilis yung paraan ng komunikasyon, lalo't higit na kailangan maging mulat ang mga kabataang tulad mo kung paano magagamit yung kalayaang taglay na meron ka ngayon, kalakip yung mapanagutang uh, pagsasabuhay ng ating kalayaan. Kaya lagi nating tatandaan mga kabataan na ang tunay na kalayaan ay mapanagutan. Kailangan managot tayo doon, kaya inaasahan na ang bawat isa ay nararapat kumilos at mag-isip ng may kabutihan. Lagi nating tatandaan na sa bawat ginagawa natin ay may kalakip yung pag-aani. Sa pagtatanim natin, naani ka. So kung ano yung ginagawa natin, responsable ka dyan, ano? So in every action, there is an equal reaction. Kaya kung pag-iisipan nating maigi yung ating mga ginagawa at yung kalayaan na meron tayo ay hindi naman din nakakatapak ng kalayaan ng iba, masasabi natin na magiging maayos at umuunlad yung ating pagpapakatao. At kapag umunlad yung ating pagpapakatao, uunlad yung ating buhay, uunlad din yung ating kinabibilangang um, lipunan. So, ayaw niyo po ba yon na tayo uunlad? So, ang pag-unlad ay nagsisimula sa sarili. Ang pag-unlad ay nagsisimula sa tamang paggamit ng kalayaan.